Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Well, mga kamotivation, mga ka-Adonis, simple lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Sa araw na ito, ito po ay patungkol kay DaddyDonut at kay KuyaBrooks. Hindi na natin papatagalin pa. Anong aking ibig sabihin? Wala po akong ibig sabihin sapagkat ito po ay inyo na rin pong napanood nung mga nakaraang araw at ito din ay tinalakay na ng ating pong mga kasamahang reactors. Ngayon, ano ang aking purpose kung bakit ako magsasalita patungkol dito kay DaddyDonut at kay KuyaBrooks? Hindi para manira, hindi para magkagulo, kung hindi magpaalala lamang at balansehin ang mga sitwasyon na kadalasan atin pong nalilimutan yung ating pong tunay na obligasyon. Yan ang ating pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara! Unahin na natin si DaddyDonut. DaddyDonut, nakakatuwa ka. Nakakatuwa, ibig sabihin dahil magaling kang kumanta. No, napapanood kita, nakasama mo sila Kuya Red, sila KuyaBrooks, nung kasagsagan pa lamang din ng Kalingap serye na Rochelle. Alam natin na kasakasama mo sila KuyaBrooks, sila Kuya Red. Kung ikaw ay concerned kay Reychelle, abay dapat lamang. Sapagkat kung ako naman ang iyong tatanungin, ayaw ko rin naman na nababash si Reychelle ng mga taong walang magawa sa buhay. Kung meron mang dapat magtanggol dito, bukod sa akin, kay Reychelle, ikaw yon, kayo yon, sapagkat kayo ang kanyang pamilya. Subalit bilang isang tunay na pamilya, bilang tito na nagmamalasakit kay Reychelle, dapat alam din natin ng malinaw yung ating obligasyon. It's very true na ayaw nating makasakit ng damdamin. Ayaw din natin na sasama ang loob ni Reychelle dahil sa kanyang mga naririnig, dahil sa kanyang mga pinagdadaanan. Ang importante lamang, nasasabi natin, DaddyDonut, kay Reychelle kung ano yung mga bagay na dapat niyang iwasan, kung ano yung mga tama at mali. Sapagkat alam natin, walang perpekto sa mundong ito. Lahat tayo nagkakasala kahit pa underage ka, kahit overage ka na, kahit na matanda ka na. Hindi pa pwede yung sugar coating. Kapag may mali, Pinapaalala natin hindi para sirain ng tao, hindi para pagalitan kung hindi maitama, sapagkat ang tunay na nagmamalasakit, tunay na nagmamahal kay Reychelle o sa Rochelle, sinasabi natin yung mga bagay na nakikita natin, yung mga bagay na hindi dapat, para maitama nila kung anuman ang kanilang mga kakulangan na hindi nila napapansin. Yun ang totoo. Ganon din naman tayo sa ating mga anak eh. Ganon din tayo sa ating pamilya. So wala tayong problema dyan. Ang problema lamang, nadadala tayo ng damdamin, kaya may mga bagay na nasasabi tayo. Kagaya na lamang ng ganito. May mga nasabi ka patungkol sa mga reactors, no? Na although hindi mo pininpoint kung sino man yon, kung sino man sila, pero ang nangyari, naging hindi maganda yung pagde-deliver mo ng salita. Sapagkat hindi porket reactor, hindi porket nagre-reaction lamang kami, ay kami po ay walang ginagawa o kami po ay salot lamang dito sa Kalingap. Hindi po totoo yan. Kahit papano, no, hindi lang naman ng, kagaya sa akin, hindi lang naman na mukha ang naiko-contribute ko rito sa Kalingap, kung hindi, kahit papano, sinisikap ko na maging makabuluhan or may maitulong ako sa Kalingap. Ganon din naman yung ating mga kasamahan na mga reactors. Meron din naman po kami nagagawa, meron po kami mga proyekto at kami po ay tumutulong, nagiging bahagi ng Kalingap. So doon pa lang sa nasabi mo, medyo tagilid ng konti. Kaya medyo dapat siguro kahit papano maayos natin, ayusin natin yun, no? Para hindi tayo nagkakasalubong at hindi tayo nagkakasamaan ng loob. Natural lamang yan, nagkakasama ng loob. Mayroon tayong kanya-kanyang pagkatao, meron tayong mga differences, may kanya-kanya tayong expression o may kanya-kanya tayong saloobin na inilalabas natin. Pero kung ang nais natin pagkakaisa, pagtutulungan, mag-iingat tayo lagi sa lahat ng ating sasabihin. At ito lamang, no, DaddyDonut, hanggat maaari umiwas ka sa issue, sapagkat kapag nakaladkad ka sa issue, madadamay na naman si Reychelle at magkakaroon ng kaguluhan. Ngayon, walang problema dun sa sinasabi niyong papatatagin talaga ang Kalingap. Although dati nang matatag ang Kalingap, sa dami ng bumato, sa dami ng kumalaban sa Kalingap, sa dami ng gustong magpabagsak kila Kuya Val, kila KalingapRab, sa buong Kalingap, nanatiling matatag ang Kalingap. Siguro, ang dapat nating gawin, pag-isipan o dapat na gawin ay mapanatiling maging matatag ang Kalingap. At mangyayari lamang yan kung magsisimula mismo sa inyo, sa inyong hanay, na maging maayos yung inyong mga ginagawa, yung inyong mga plano na ang unang magbe-benefit ay Kalingap. Paano natin masasabing magiging matatag ang Kalingap o papatatagin natin ang Kalingap Kung mismo tayo nasasangkot sa gulo, kung mismo tayo may mga issue. Hindi natin pwede sabihin na lilinisin natin ang buong kabahayan, ang buong mansyon, kung yung mismong kwarto mo ay hindi mo malinis. Dapat nasa ayos ang lahat. Dapat planchado ang lahat. Sapagkat kung hindi planchado ang lahat, puro gusot, gusot, gusot ang ating pong tatahakin. Kaya nagkakaroon ng problema. At kung ako sa iyo, DaddyDonut, no? Total, mukhang mabait ka naman. Sana, no? Kausapin mo si Kuya Val. Kung nais mong maging bahagi officially ng Kalingap, makipag-usap ka kay Kuya. Hindi pwedeng si Kuya magre-reach out sa'yo. Siyempre, kailangan ikaw ang mag-reach out kay Kuya. At sabihin mo yung mga plano mo na ang intensyon mo lamang ay makatulong, ay maging maayos, mag-contribute sa ikagaganda ng programa ng Kalingap. Mas maganda yung ganun, DaddyDonut, di ba? Alam mo, paborito ko pa naman ang donut eh, lalo na pag Bavarian, talagang sinasawsaw ko sa kape. No? DaddyDonut, ayokong magkakasamaan tayo ng loob sapagkat alam mo naman na mukhang kapag nagkaroon tayo ng sparring eh, baka alam mo na, hindi kita papatulan sapagkat malaki katawan mo. Kawawa naman ako, di ba? Lugi naman ako niyan kung mabubugbog mo lang ako, di ba? Pero dahil dyan, sa salita na lang kita bubugbugin. Ito ay hindi naman para apak-apakan ka, kung hindi para kahit papaano ay gumising-gising tayo ng konti. Konting tapik lang kung medyo nalilihis tayo ng landas. Kung lumalampas po tayo doon sa mga bagay na hindi po natin dapat lampasan. Diba? Lahat tayo mahal natin si Reychelle, sila Ruel, ang Rochelle. Pero kung magmamahal tayo at susuporta, syempre yung pangkabuuan na. Yung tipo bang payapa, walang issue, at nasa ayos ang lahat. Dapat ganun. At wag mo na lang din bibigyan ng pakahulugan na ang mga reactor ay nakaupo lamang o kung tama ba yung pagkakano ko. Sinabi mo ba yun? Sinabi mo ba talaga? Sinabi mo? O, eh, kung ganun, tatayo na lang ako saglit. Eh, nakakahiya naman, ayan, tumayo na ako para baka sabihin mo naman na nakaupo ko lagi o nakaupo lagi ang reactor. So, eto, tumayo na ako. So, yun lamang ang masasabi ko sa iyo. Total, tumayo na ako dahil pauwi na rin naman ako. At ayoko pa naman ng nasesermonan ako. Takot ko lang sa iyo, no? DaddyDonut. At bago magtapos, nga pala, no, kasama si KuyaBrooks. KuyaBrooks naman, alam kong hindi ka ganyan. Pero bakit ka nagkakaganyan? <laughs> KuyaBrooks, huwag ka kasing oo ng oo nga, no? Wala ka naman sigurong lahing kalabaw o lahing baka para mag-oo nga ka ng oo nga dyan. No? Kapag alam mo na medyo alanganin, huwag ka nang umuoo nga. Alam mo na nga na marami kang issue eh. Tapos eh, mag-oo nga ka pa dyan. Dapat ikaw yung mismong bumalanse. No? Madalas nakakalimot tayo eh, nag-emotional tayo eh. Lalo na kapag medyo maraming issue, no? At wala tayo sa mood, at gaya ng sinasabi mo lagi, walang perpekto, tao lamang. So, kung tao lamang tayo, huwag kang umoo nga, sapagkat ang oo nga ng oo nga ay hindi para sa tao, kung hindi You are more than that. You are more than that. Kaya, kay DaddyDonut, kay KuyaBrooks, yung sa mga basher dyan, itigil na natin yan. O, bago ka makalimutan, DaddyDonut, KuyaBrooks, kung gusto natin maging matatag ang Kalingap, ipagtanggol din natin kahit papano sila Kuya Val at KalingapRab. Kung may mga basher, tayo mismo ang dapat magsalita na wag natin iba sila Kuya Val, sila KalingapRab, sapagkat itong mga taong ito, hindi rin naman gugustuhin nila Reychelle at nila Roel at maging kayo na nababash sila Kuya Val. Yun ang dapat. Kasi kung tayo ay tatahimik lamang, eh parang sinasabi na rin naman natin na sige lang, na okay lang iba sila Kuya Val at sila KalingapRab. Hindi tama, di ba? Kaya dapat maging fair tayo. Yun lamang masasabi ko, DaddyDonut. Kaya sana maunawa ng bawat isa. Sana wag na tayong magsisihan pa o magturuan pa at magparinigan. Ang nais natin, maiayos ang lahat para sa ikauunlad at ikatatatag kagaya ng kagustuhan nyo ng Kalingap. Yun lang. Babush!